Video eh.
Ang importante talaga nito, sir, makuha natin yung wirings.
Yung termination niyang wiring sa ano.
Ang pagwa-wiring. Kasi sa program naman, masusundan natin yung ano eh, para masundan natin.
Sige.
Ano ba yung concept nito, bro? Yun.
Ayun, nag-andar siya sa in.
Oh.
Ba? Sample lang to ah.
Oh, operation.
This is ito yung ano natin sa viral.
Ibig na sense siya niya, na sense.
Ito siya, 40 seconds siya mag-off. 40 seconds, pero ano lang to ah.
The seconds.
Kaya mayroon tayong limit switch kasi siya yung nagko-control para sa arm.
Limit switch.
Oh, yan, yan, yan.
Arm ah.
Oh.
Ito yung
So, pag na-press mo na yan, naabot na yan ng ganon,
Makuryente ka eh. <laughs>
pag may press to siya, siyempre hindi pa namamatay yun.
ano mangyayari?
Mag-i-stop siya.
Uy.
Dapat mag-i-stop siya.
Oh, sabi mo 40 seconds.
Kabila. Okay, isa.
40 seconds siya namamatay. Baka ito yung balik.
Oh, yan, yan.
Ay, okay, ko.
Okay.
Ah, nabaligtad, nabaligtad.
Ayun.
Yun, nag-reverse na siya eh. Napindot ko eh.
Oo.
Ngayon, dito tayo, tapos na tayo dito, di ba? Out na tayo.
Ah.
Kumbaga, yun natin uli ah.
Oh, eh, ba't hawak mo Ah, nag-reverse na siya.
Ito, yung reverse siya. Oh, reverse. Tapos pag baba na yung ano niya, arm niya, namamatay siya.
Matatouch na to.
So, ibig sabihin, kailangan siya ng arm para
Kailangan pa o relay.
Wala to.
Ha?
Relay.
Really, ano lang yun. Bali, yun lang yung...
Magkakaman ng ano.
Hindi, ito na yung ano eh. Ito na yung setup niya eh. Bali, ito siya. Dito na lang ilalagay yung setup para sa ano, sa arm. Dito na ilalagay yun. Para siyang ano, mechanical.
Hindi mo ba pwedeng...
Pero paano kasi yung limit switch mo dapat mayroon kukontak yan.
Pwede naman patayin yun.
Pwede ba, eto, pwede mong gawin counter yan?
Patayin eh.
Pwede mo ipasok na yun sa, ano, sa PLC.
Ay, dikit kasi walang ano eh.
Yun na yung, kaya nga ito, demo lang to na actual na ano.
Ipasok mo ng PLC. O pwede mong possible na ay ano mo.
O, yung functional niya, o sa ano, simulation sa ano ba?
Ah. Ganun yung...
O, simulation sa actual na ano.
Ganyan.
Pero wala pang PLC to. Lalagyan pa lang natin ng PLC.
So, okay.
Am I right?
Manual lang.
Okay, oh yeah.
You're right!
Yan.
Sample pa lang yan, ha?
Gawa ng PLC to.
Oh, sa ano, simulation pa lang naman yan.
Okay.
Oh, sige.
So, at least nakikita nyo na yung concept.
Simulation pa lang, kumbaga, ano pa lang to, yung
Oh. Ano?
Basic. Concept pa lang yan.
oh, concept pa lang. Pero, ang sa actual, nandoon
Ayan, ha? Pulot na kayo ng ganyan.
Logic nga eh.
na yung ano nun, nandoon na yung Ramp namin, tsaka yung barrier namin sa finalize. Ito ano lang to.
Baka talaga.
Oh, yes. Okay, good yan, ha?
Sulit, sulit.
Ito ano lang to siya. Na paano lang kami kung paano namin ginawa.
Oh, paano nyo gagawin? Okay. Sir, bali ito, ngayon yung sensor mo para yung limit ng bagong ng ano doon, magta-touch noon.
Ito na yung nagko-control, sir. Opo.
Ano? Tapos, oh, yung papasok, eh talaga, kailangan meron kang counter na.
Dapat live to eh.
Yes, ito yung ano.
Depende sa counter, sa capacity ng iyong, ano, nung parking mo. Kung 10 o 20 na katao.
Okay, okay.
200.
Ilan?
6.8 lang.
Ilan? Nagre-respond?
Hindi po.
Yeah.
Yun.
Gumalaw,
Ano lang siya.
Ano siya? Ilang volts ba?
6.9.
Yung output lang niya to, sir eh. Output lang to.
Output lang yan eh. Output lang yung inano natin.
Oo. Oh, yan, 6.9.
Ano? Tingnan mo nga sa ano?
6.9 output.
Sa resistance. Tingnan mo nga resistance na yun. Wala nang voltage. 6.9 volts lang.
Yung output niya nito.
Sa DC. Di naman DC ano? DC siya eh.
Opo.
Ano yan? Continuity?
Opo.
Tingnan natin.
Ano ba to? Ano naman?
Di naka, walang, hindi nasisense eh.
Wala response eh.
Dapat makasense eh.
Kailangan mag-sense siya. Tingin ng ano, ng manual. Nasa yung manual? Sensor natin Q1. Ah, no. I1. Ito yung magde-detect ng ano eh.
Opo, opo, I1. Tama, tama.
Ang I1 natin, mga sensors input natin yan. No? So, diba?
Sensor, saka yung limit switch.
Yan.
Oh.
Mga inputs yan.
Oh.
Ang mangyayari dyan, siya lang yung mga magre-receive ng mga utos natin.
So, ibig sabihin, yung motor natin, ito yung output.
Yung motor, output ito.
Okay, tama.
Yan. So, itong motor na to, so, nasan ito?
Nag-gets ko na. Sa
So pag ang mangyayari ganito, yung reaction nito, doon mo na ilalagay sa inputs.
sige po.
No?
Ano siya?
So, kung 110 siya, Iko-com. Dapat meron ka isang common cable para sa line 1. Tapos lagyan na lang natin siya ng ano, ng kahit resistor or something para matanggal na to.
Ano
Kasi less load lang naman to eh.
Ano bang gagawin nito, sir? Kasi ito siya, 240 na to eh.
At
Dito eh.
Ano ba yun, sir, para sa parking?
Opo, ito yung ano namin. Dito yung barrier.
Ay, yung ilaw,
Barrier, kumbaga ba? Barrier pa lang yan, wala pa yung mga indicator.
oo. Ano tayong papel eh. Ito tayong papel.
Busy yung dalawa doon, no? Ayaw pa, ano yung dalawa.
Si Muse natin. Muse natin. Kailangan nandito siya para
Si Ganda?
Para ano ba, masolve natin to.
Si Ganda? Ha? Si Ganda?
Para masolve natin.
Sino yan? Si Beautiful?
Yeah. Beautiful. Muse lang, muse. Para no?
Sana?
Tama.
Mahalata ka.
Galing mo talaga.
Muse. Kasi kailangan natin i-paano to para.
Ano yung dalawa niyan, sir, yung puti?
Ito yung motion switch. Motion switch sa ano.
Motion sensor, gano'n?
Ito yung ginawa namin sensor kumbaga. Pero ang totoo niya to, sa ilaw to.
Oo.
Switch ng ilaw, motion switch. Eh, medyo mahal yung ano eh.
Dapat kuha ka ng mga sensor na 220.
Sensor. Sensor na capacitive. Mahal yun. So, ang ginamit namin, ito na. Yung motion. So, ngayon,
Oh, no, sorry, sorry, sorry.
manghingi kami ng advice para magkaroon siya ng
So, kung halimbawa naka-PLC tayo,
Yun na, pangmalupitan na yan.
yun.
PLC, so mag-supply tayo ng 220 volts, ano? L, N, supply, L, N. Okay?
Opo.
So, meron tayong, kailangan natin ng limit switch.
Input.
So, ito yung limit switch mo.
Limit switch. Dalawa. Dalawa muna.
Ganyan. So, ano ang limit switch? Wala naman yung voltage. So, ipasok mo siya doon sa 1, 2. Yung isang linya. Normally closed, normally open. Tapos, yung isang linya dito, common mo doon. Sa L. Oh, nasaan ang L? Ayun. Pasok mo doon sa L. Ano? Di ba?
L1.
O, L1. Wala namang voltage to, di ba? So, yun yung input. Doon na lang tayo ngayon magkakaroon ng program sa PLC.
Ah, ito mabago. Eh, sorry. Mabago yung ano niya to. Mabago ang yung ano niya.
Input sa output.
Mabago na yung function niya, bale.
Hindi, ganun pa rin. Ikaw ngayon ang gagawa ng concept dito sa loob ng PLC. Gagawa ka na ng program. So, tapos yung sensor natin, ano yung sensor natin?
Dapat ito eh. Ito yung Ito yung sa common.
Ayan.
Yung brown naman, ito yung sa line 1.
Line 1. Tapos, itong brown, ito yung
Line 1. Line 1, ito common.
Line 1.
Ay, ito common.
line 2, line 2, line 1, ganon. Line 2, line 1.
Line 2 yung yun.
Tapos ito yung output.
Tapos ito yung reaction.
Output.
Ba't dalawa? Ah, ba't apat?
Neutral yung isa eh.
Alin na neutral?
Neutral to. Neutral din to.
Neutral. Saan nilagay ang neutral?
Sa dito. Ah, papuntang ano, motor. Ayan, papuntang motor ito.
Ah, ito ang papunta ng output. Oh, output ito. Pupunta ng output, papunta ng motor.
Opo.
No? So, switch ito. Tapos yung switch. Pinasok mo switch. Ito yung motor.
Ito siya.
Ano ba off niya? Off mo na. Nasaan ang papel nito, sir? 110 talaga to?
Yung 110 yan.
Switch, lagyan na lang natin ito ng ano, common dito.
Okay, sir. Iilang ako.
So, ito yung dalawang output. Tapos, ito pupunta din ng kabila ng motor.
Opo.
Ah, so ito ay output. Itong dalawang ito output.
Ang output na siya.
Oo. Itong dalawang ito output. Okay.
Output natin yung dalawa. Yellow tsaka blue.
Output, output.
Ganun din sa kabilang ano, motion. Output tsaka ano, dalawang output.
So, magiging output siya. Tapos ito magiging input. The power.
Opo. Dito na yung magbabago eh. Sa limit switch.
So, ano maganda gawin natin dito?
Meron siyang normally closed tsaka normally open. Tapos yung normally open.
Hindi mo nakukuha yung ano, yung tamang sensory nito. Kasi ginagawa mo lang siyang on and off na ano. Kasi actually lumalabas yung signal.
Oh.
Dapat may variation ng pagkuha ng ano. Tama ba? Tingnan nga ulit natin ng testing. Lagyan mo nga ano sir dyan.
Ano natin?
Oh, sir.
May delay siya na 40 seconds eh.
Ah, automatic na ito para dito.
Opo, pag nakaharap siya yun, nakaano na yun.
Yan.
Ayan, naka-on na siya. Ayun yung starter.
Alin dito? Ito. Dapat nilagyan mo ng ano, ng marking. Yes. Alin dyan? Alin dyan ang on?